ngayong araw guys ay eh, daghan ko kaayog balatan nga napalit karon. Sayo pa lang sa buntag, mauna ni ang akong trabaho, ang manimbang ubat nga ginabaligya sa akong mga suki. Di yun mabangbang ang balatan diris isla na mo, maung ako po diri, ning kamot pagkubanggod-banggod sa kigiran nga balatan. Maudyod ni akong trabaho, always diris isla namo, ang banggood banggood. na ang mga banggod-banggod. Dili yun ako ni ikaw, law, kay pangwarta o negosyo mani, maupod ako diri, antos antos-antosad o banggod, aning kigiran. As you can see guys, ako na ang balatan, kay para atong malapuhan. Ako po'd ba natin, bayad tigbayad po ni sa mga suki namo nga nagabaligya. Sa puntong ito, gilapuhan na ko, ang napalit na ko, nga balatan. Kung luto na dahin siya, the next step ani, tabalon na po ni siya asin for how many days, dipindi na na sa imo o anus a, Kay dili man ni madali-dali o kadaot, kay ato man gihumulan o asin. As you can see, humanaman siya humul for five days, na dugay na ako ni siya humul, kay tungod, kay busy ka ayaw inyong vlogger, maong karun pa po ni gilapuhan na to ang tinabal na baat nga pinalit nato. O karon luto naman siya ako na dayon giugasan ning balatan kaduha kay aron mabulan na, na dayon nato ni sa init nga adlaw para kung mauga ni kwarta-kwarta na dayon si vlogger ani ni. magkugilang gyud ta sa atong kinabuhi maski unsa nga mga paagi basta sa tinarong lang makakwarta gyud ta sige